sa Jongan. Shout out Kasaguan. Yan sa Jongan tong mga vlogger oh. Mga kon kali vlogger ni sa Jongan. si Kasipag Denver Mendo, Yan, si Idol Kapar no. Shout out. Marlon, si Marlon, Alcoran. <laughs> akala si boss Yeye uh, O when ibang gaw uh, ang si Mama aisa, uh, at si Mama Kali No bring a challenge uh, uh, magagawa mo logo makakatingson pa Maraming salamat sa patuloy na pag -support.